Mga ka-Watch and Learn, isa po sa mga problema natin pag meron po tayong motor ay yung ating upuan ay nakakalmot ng pusa o di kaya nagkakabutas. Kaya nagkakaroon tayo ng suliranin na kung saan, siyempre pagbutas na, pangit na pong tignan ang ating upuan. At hindi pa natin kayang palitan dahil wala pa tayong pera. Pero meron po tayong solusyon. Bibigyan ko po kayo ng solusyon, ha? But before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video ng upload ko. Please don't skip my ads. Samahan niyo po ako at pakikita ko sa inyo kung ano po yung solusyon natin. Sinasabi ko, ito po yung aking motor. At nakita niyo po ba ang kanyang upuan ay nagkameron po siya ngayon ng butas. At tinry ko na po itong tapalan ng pantapal pero wala rin, hindi rin umubra. So, yan po ang ating susolusyonan ngayon. So, mga ka-Watch and Learn, ito lang po ang solusyon dyan. So, nabili ko po ito online. So, ayan. Sinubukan ko ng buksan kanina pero hindi ko muna itinuloy. So, ito po ay ang ating gagawing pantapal. Ayan. Po yun, oh. So, ayan. Ipakikita ko sa inyo kung magkano ito, kung magkano ang halaga nito pag bumili ka sa ating sa online. Buksan lang po natin. Huwag lang po kayo maiinip. Mahirap siya, talagang mahigpit ang pagkakatali. Ganito po magbukas ang mga pogi. So, ito po, ayan. So, nakikita niyo po yan. Ayan. So, pipiraso ka lang po dyan ng kasukat doon sa butas. Ang tawag po dito ay pantapal. Ayan. Alam mo kung magkano ang halaga nito? 78 pesos lang po sa Lazada. Meron ka ng ganito. So, susukat lang po tayo doon ng ating gagamitin. Saka natin tatapal. Watch and learn. So, ayan mga ka-Watch and Learn, ang gagawin po natin, susukat lang po tayo dito ng tamang sukat para po sa kanyang Medyo mapurol pa ang ating gunting na gamit. So, ayan po, oh. Diba? Kahawig po siya. Ayan. Tapos, tapal lang po natin siya. Higitin lang po natin. Ayusin lang po natin ang paglagay. Higitin po natin. Ayan. Alin? So, ayan po, natakpan na po ang ating butas. Diba? So, ayan, nakita nyo, okay na po ang kanyang upuan. So, hindi na po halata na siya ay may butas. At saka, ang kagandahan sa kanya, sa halagang 78 ay meron na pong malapad. Pwede nyo paulit-ulit pag nasira, tatapalan nyo ulit. Kita nyo? Wow! So, ayan na po. So, meron pa po tayong malapad na tira. So, Ayan o. So meron ka pang
Makadali ng pusa. Nabala ron.
natira. Madami pa po oh. So salamat po sa pagsama. Please don't forget to subscribe my YouTube channel. Ganun lang po kasimple. So lalagay ko na lang po sa link kung saan po kayo pwedeng mag-order. Bye-bye po. I love you.